Magandang umaga mga kabubuyog. Nandito tayo sa Apalit, Pampanga. Papasok tayo ng boundary ng Pampanga sa kanang Bulacan. Bisitahin natin ang Apalit Station Site. Titingnan natin kung anong mga pagbabago, anong mga nabago, nadagdag. Yan. Yan yung hangganan ng uh, viaduct dito sa Apalit. And papasadahan din natin yung launching gantry na Luid. Titingnan natin kung nakarating na nga ba dun sa cantilever bridge sa tulay ng Sulipan. Samahan nyo ako mga kabubuyog. Tara dito sa Apalit, Pampanga. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa may puno ng tulay dito sa Sulipan Bridge. Paakyat na tayo kaliwa. And yan, pag diniretso nyo, papunta yan dun sa lumang tulay ng Sulipan. And pag kumanan kayo dyan, papuntang, yun, nandun na yung ano, launching gantry na Luid. Nga lang hindi natin alam kung ilang span na lang bago siya magsundo dito sa may cantilever bridge ng Apalit. Mahaba pa, mahaba. Marami-rami pa palang uh, span S B G na ilalatag ang uh, launching gantry na Luid. So nandito na tayo sa ibabaw ng uh, Sulipan Bridge and natatanaw na natin yung cantilever bridge dito sa Sulipan ng N S C R. Ang itinerary natin ngayon, pupuntahan natin yung mismong station site ng Apalit. So, hindi ko lang alam kung mula dito kung tanaw. Ah, may mga puno. Try natin mga kabubuyog kung pwede nating baybayin tong ano, itong dadaanan ng uh, N S C R dito. Kasi may mga kabahayan pa dyan and hindi, hindi last na update natin. Nung mga update natin dito, eh, nabaybay natin to, may mga kabahayan and nilalagyan na ng bakod. So ngayon, titingnan natin kung anong kaganapan. Ayan. So dito, wala pang, dito sa part na to, wala pang mga bakod. And dun banda, oh, mukhang nabakuran na to, no? May bakod na. Ito, mga bahay na to. Ah, di, hindi siguro. Paradahan lang siguro niya yan. And dito may mga kabahayan. Hindi na siguro maapektuhan to. Ito, mga nangangalakal, mga squatter yan eh. Expected mawawala sila. Dito, may mga bahay pa dito. Nga lang mga barong-barong na. So madali nang, madali nang tanggalin, madali nang i-demolish kasi wala namang concrete. Hindi ko alam kung pwede pang pumasok dito. Meron pa dun. Nga lang, nag-ano na sila. Umusad na sila dito. <laughs> Ayan, nagulat ako na meron nang gumagawa. So mula nung nabakuran, nandun yung boundary nila. Ayan, si ate. Good morning po. Ate, magandang umaga. Magtatanong lang, eto po bang bakod na to, matagal na nilang kinabit? Ah, saan po kayo nakatira?
Oh. Ay dito po.
Ah, dito. Hindi po kayo apektado?
Hindi naman.
Hindi naman. Hindi naman po kayo pinaalis, ganyan.
'Pag tinamaan daw po kami sir.
Paano pong tinamaan?
'Pag kukuha pa sila ng fifteen meters diyan sa baba.
Ah, so hindi pa, wala pang, hindi pa nila sigurado.
May kuwan kasi po yan eh, may palatandaan pa po eh, kalahati pa sa bahay.
Opo.
Atras la kanyan din eh.
Ah, ito ay atras pa po dun. Kala ko yung bakod na yan, yan na po yun. Hindi na, hindi na nila iuusad. Mm, may mga bahay pa.
Kailangan bigyan ng mga tao ng daan.
Daanan
Ito yung
Opo, opo.
lang ng
kanila.
Mm-mm.
Tapos yung nandyan.
yung daanan na gumagawa lang ng daanan ng
Oo, parang
Ah, sa gilid po, ano.
tao. So,
Mm-mm.
hindi ko alam kasi titulado yung nandoon.
kasi kawawa nga naman yung tao kung walang daanan.
Oo nga.
Opo, opo.
Kasi si P, P J yata parang binaya.
Mahirap naman kung may mga bahay tapos walang daan.
Sampaga ito kasi eh, nakaano eh.
Opo.
Sampaga ito.
Umusad na po pala sila dito, no? Dati nung nakaraang punta ko, nandun pa sila sa may gawi pa doon. Paglagpas ng may tambakan yata ng basura.
Mm. Kasi para daw problemanin nila yung ito kasi may mga titulo ito dito. Ito yung malaking bayaran, oo.
Ah, ito po. Mm.
Tapos si kay si kay Jubal, ano yata ito si Jubal eh, may, may sticker eh.
Mm. Kaya lang di siya nakapaglakad ng papel.
Lilipat si Jabal.
Wala naman, hindi man nilalakad ng ano, hindi man nilalakad. Basta yung may mga sticker, nilipat lang.
Lilipat na naman siya doon.
Ililipat.
Oo, oo.
Pero dito rin po sa lugar na to.
Oo.
Mm.
Kasi sa ano pa naman yun eh.
Dahil meron pang, meron pang paglipatan doon.
Marami pa.
Marami.
Saan po sila lumilipat?
Dito lang muna sa gilid.
Ah, dyan lang din po.
Kasi yung doon meron may-aring ano, yung mga na problema nga yung mga release ngayon.
Oo, nagreklamo lang.
Bakit kamo yung lupa doon, binili, may nagsibili.
Opo.
Ngayon yung release, linag, linagay doon sa may meron may-ari.
Opo, may-ari.
Eh, kasalanan nila, ba't bumili sila ng sarilis na alam nila gobyerno ito?
Oo. Pero maganda lang gawin ng release na yan.
Oo, national government.
Magandang gawin ng release na yan. Total, nandyan na. Bayaran na lang yung lupa. Yung release sila magbayad na lang sa may-ari parang hindi naman magulo yung linagay.
Correct, oo. Opo.
Kasi siyempre nga naman, boss, sarili mo lupa, tinirikan ng ibang tao, pinatirikan, hindi ka habol.
Yes.
Siyempre habol ka sa lupa mo.
Opo, opo.
Oo, ganyan lang naman yan. Para hindi na magulo.
Dati po kasi, ang release natin, makitid lang.
Oo, makikig lang.
Oo, makikita lang.
Hindi naman katulad nito, elevated siya, mataas.
Maliit lang naman yan.
Pagka kasi tinayo po yan, may, may risk na merong madisgrasya, ganyan.
Um,
Kasi
oh, tama, patuloy sa Manila.
Oo.
may babagsak po, opo. Eh, for safety reason na rin, i-ano na natin, di ba?
Kasi dati maliit lang tapos kahoy dyan.
Ting
Opo, sa, sa baba lang.
Hmm.
tingnan mo lang, sa Maynila nga mo po, o sa ilalim taron, nasa, nasa mga sasakyan lang dumadaan, eh, nasa ano,
Di ba nga po yung station dito? Opo, sa sasakyan.
Dami.
Siguro pag natapos na po yan, okay na, pwede na, oo.
mga, pwede na, oh, eh, over ng ano yan, kaya
Diretso daw to Subic.
Opo, uh, ano, Clark.
Tapos, ano to, Clark, tapos
Clark, oo.
hindi man, hindi man maluwag ng maluwag ng ano yan, highway.
Clark, tapos Subic.
Mm.
Kung gagawin na highway yan, hindi pa, hindi pa sa ngayon. Kasi ibang kontrata yung highway, iba yung
<laughs>
Hmm.
sa release.
Opo, opo.
Hindi pa sa ngayon.
Pero mas maganda kung, kung in case gagawing ano, dagdag daan din yun. Diba?
Oo, dagdag na.
Maiiwasan yung traffic natin.
Yun lang, kaya medyo nagganon konti na ito, boss. Kasi yung nagsibili ng lupa, umaabol eh. Eh, mga pera niya.
Opo, opo, opo. Kasi may mga titulo sila, no?
Tama po, yung mga may gumastos ng bumili ng one hundred thousand, one hundred fifty thousand.
Mm. Opo.
Siyempre, saan mo
Opo.
Yung Marie yun.
pupulutin ngayon yan, boss, yung pera mo?
O, tanungin ko muna dyan, Nina.
Bigla-bigla na lang mawawala, ano?
Iwan ko muna kayo.
Opo.
Hindi mo pa nga nagamit.
<laughs>
Hinintay mo, parang ano, hindi pa mo nga ginamit. Meron tumungtong. Siyempre, maano ka ngayon, boss?
Mm. Mm. Hindi kasi natin in-expect na malalaparan. Kasi dati, ang tren natin, ang kitid eh. One one rail lang, eh, ganyan. So ngayon, umano na siya, tumaas. Ang nangyari, two-way, balikan. Mm. Tsaka matagal kasi ang construction pagka ganyan naka-elevate. Nga lang, ang maganda naman po niyan, mapapabilis yung transportation natin.
Saka lalo po siguro ang lumuwag yung ano nila, yung pwesto, kasi kasi malalaking truck yung ano eh, malalaking truck, magagamit-gamit.
Opo, opo, opo. Yes.
Mga truck umiiwas, siyempre pag dumaan ka.
Tama. Tapos mag, may time na maglalagay tayo ng crane dito. Siyempre, yung mga kabahayan, mas risk, ganyan. Okay lang tayo, sama ko kayo sa YouTube.
Ah, <laughs> nagano, nagano po kayo.
Nagba Opo, nagba-vlog po ako. Ayan tay.
Salamat po.
Tay, baka mapasyal kayo ah. YouTube channel yan. Huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe. Mapapanood niyo po yan doon ate.
Opo.
Dapat pupunta po ako doon. Eh, nagawi ah.
Sige po, pag uwi sabi diyan kayo kasama ko.
Ah, kahit marami tayo, walang problema.
Oh, sige. Ito, okay.
Marami ako niyan.
<laughs>
<laughs> Huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe.
Opo.
Wala po sa Facebook yan, nasa YouTube.
Opo.
Tay, salamat ah. Thank you. <laughs> Mamaya po, paliliparin natin yung drone. Ang mga content po niyan,
Ilalagay, ilalagay ng YouTube kaya itong relate ko.
ang content po natin yan, laging ginagamitan ng drone. Kaya po siya bubuyog kasi lumilipad. Pati yung cantilever bridge doon, mapapakita natin. Baka po bukas o kaya sa makalawa, makikita niyo na, mapapanood. Ay, salamat.
Oh.
Salamat po. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo, nandito pa rin tayo sa isa sa mga naapektuhan mga residente dito sa Apalit. And hindi ko alam kung anong barangay to, hindi ko alam kung anong ano. Pero aware naman sila na yun nga, aalis sila kasi nga naipaliwanag din natin na for safety reason din. And syempre may mga heavy equipments na gagamitin dun sa tinatayong viaduct ng N S C R Apalit. Hindi naman sila tutol. Nga lang siguro yung may mga sinabi nga ni Manong, yung may mga titulo, hindi naman siguro papayag kagad na parang mawala na lang. Kasi nga, kaya ganun ang nangyari, kaya hindi nila in-expect na mag-i-expand. Katulad ng sabi ko kanina, kasi dati, ah, ang release natin, ano lang, nasa, nasa baba, and di ko alam ha, kung single track or ano. Basta, makitid siya, hindi katulad ngayon na elevated, and yung pagtatayo ng elevated rail tracks ngayon ng N S C R, talagang kailangan ng area na certain area na kailangan malapad siya, kailangan safe yung mga bahay sa baba, yung mga tao, yung mga ano, kasi may mga heavy equipments na gagamitin habang itinatayo yan. Ngayon, pupuntahan natin yung mismong site dun sa N S C R ng Apalit. Titingnan natin kung makakasilip nga ba ulit tayo <laughs> dun sa pinaka-gilid ng station site ng Apalit. Kaya mga kabubuyog, binabaybay pa rin natin ang MacArthur Highway. Dire-diretso lang, maganda panahon. Sana maganda rin ang lipad ni Bubuyog. <laughs> Approaching tayo ng palengke ng Apalit. Maluwag ang uh, kalsada, hindi masyadong traffic. eight A M na ng umaga. So dire-diretso lang. Pagdating natin doon sa may kanto ng uh, intersection doon sa may palengke, kakaliwa tayo. Pupuntahan natin yung N S C R Apalit Station Site. Titingnan natin kung mula sa baba and mula sa taas kung ano man makikita. Yan, diretso lang. Andito na tayo sa may intersection. Kakaliwa tayo dito. Yan pa rin yung ginagawang town plaza. Basta yun, palengke yan ng Apalit. And di natin nakikita kung anong progress dyan. <laughs> Ito ang uh, kalsada na ang uh, dadaanan eh yung mismong viaduct ng Apalit. Diretso pa. Medyo malayo-layo pa tayo. Biyahe pa, mga kabubuyog. Oh, kumusta naman ang kalsada dito? Ang lalim oh. <laughs> Siguro sa dami ng dumadaan na truck, yan. Oh, ang lalim. Nasisira, tapos may babad pang tubig. Ganyan ang nangyayari sa kalsada pagka, ano, pagka babad sa tubig tapos may dadaan na malalaking truck, madaling nasisira. Ganyan din nangyayari sa Hagonoy, sa Kalumpit, ganyan din. Kasi madalas lubog doon, tapos may dadaan na truck. And may nakausap nga tayo na ano, kasi nag-uminto tayo doon, nag-wee-wee break. Eh, may pumarada na isang dump truck, may dalang uh, lupa, may, may dalang panambak. Ang sabi ng painante, eh, dadalhin daw nila dito sa may part dito na may kalsada na nalubog, tinataasan daw. Hindi ko alam kung madadaanan natin. Hindi niya nasabi kung anong barangay yon. Basta dito banda, pakaliwa, tinatambakan yata nila yung kalsada. Kasi nga daw nung nag-uulan, lumubog siya. Medyo traffic dito, mabagal kasi yung kalsada nagpapabagal, pwedeng mag mabilis ng takbo kasi nga lubak-lubak. <laughs> So mula dito, tanaw ko na yung viaduct ng Apalit. Nga lang medyo may kalayuan pa, siguro mga nasa seven hundred meters pa ganyan. Biyahe pa mga kabubuyog at huminto.
Yan, medyo malapit na tayo. Natatanaw ko na ng maliwanag ang uh, mismong viaduct ng Apalit. So try natin kumaliwa dito sa may gilid ng Apalit Station site. Tingnan natin kung may masisilip ba tayo. Sana lang wag, wag tayo magkaroon ng guliti. <laughs> Kaliwa tayo dito. Ooh, stop daw. Kaliwa tayo dito. Hindi basa, hindi siya lubog, hindi maputik. Ganyan, maganda ang kalsada dito, nga lang rough road. And titingnan natin kung makakapwesto ulit tayo doon sa dati nating pwestuhan. Sa ngayon, maaga pa siguro kasi wala pa akong naririnig na maingay sa loob mismo ng site. Hindi katulad nung nakaraan, ang ingay nila, ang daming nag, may nagbubuhos ng uh, concrete, may umaandar na kung na something, ganyan. Nawala yung mga crane dito. May napansin ako nung nandun ako sa may mga kabahayan doon sa may malapit sa Sulipan. Nandun na yung mga crane. Hindi ko alam kung ibang crane yun o galing din dito, ganyan. Wala, wala ang medyo malaki-laking siwang dito para masilip natin. <laughs> Yung isang ano, yung isang yero man lang para nakikita. Yun, no. Oh, di ba? Parang ang susungit nila. <laughs> Ayan, malapitan ng uh, Apalit Station. Ay, sorry. May aso. Tinatahulan siya. And hanggang dito na lang. Hindi ko alam kung makakadaan doon. Ayan mga kabubuyog, meron ng uh, concrete wall. Yung mismong floor ng station. Meron ng concrete. Concrete. Ayan. Then doon banda, meron ng mga nakumpleto na. Tapos may kinakabit silang bakal doon sa gilid. Try natin na liparan kung makikita ni Bubuyog yan. Tapos eto, may kina- ini-install silang wall dito sa gilid. Ganun. Hindi ko alam kung meron din sa kabila. Ayan ang malapitan, ang taas niya. Pero hindi siya kasing taas ng ibang station. Medyo mababa dito. Pero ang flooring niya, mataas. Kasi nga, pagka bumaha, eh, kailangan talagang taasan kasi baka mamaya lubugin yung mismong station. Pero mataas, mga kabubuyog. Kung susumahin ko kung yung sukat, siguro pag tumayo ako mula dito, ganun kataas yung flooring dun sa loob. Ang ano lang dito, wala nang mga heavy equipments. Nandun na banda sa may kabahayan. Siguro dun tayo magpalipad dun banda sa labas kasi may tao dun eh, baka pagbawalan tayo. So, Bubuyog, lipad na!
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong mismong station site kasama yung mga crane doon sa may kabahayan, yung dating tambakan ng basura. Ongoing yung construction doon. Hindi ko alam kung sinusukat na nila, ganyan. Yung may mga kabahayan doon na dinidemolish na. And yun nga, kanina may nakausap tayo mga taga doon. Uh, nag-uumpisa na nga daw silang magpaalis ng mga bahay. And aware naman sila. Kaya ginagawa yun kasi for expansion and safety din nila. Kasi nga, iba yung elevated na ginagawang construction kaysa doon sa nakalagay, nakalapag lang sa baba. Dito naman sa mismong station site, nakita natin na merong wall nga doon sa may gilid, doon sa pinaka-flooring ng platform ng isang station, nung, nung Station. Yun ang uh, nadagdag mula nung huli natin tong pinuntahan ngayong uh, twenty twenty-five. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-update uh, kasi nga nagdaan ng Pasko, bagong taon, ganyan. Kung ilang span na lang yung natitira nung launching gantry na Luid, nasa eleven nabilang natin kanina nung lumilipad si Bubuyog. Nasa eleven span and counting. Hindi ko alam kung um- uusad siya or hindi ko alam kung ano kasi medyo malay, may kalayuan, hindi natin siya malapitan kasi nga merong uh, ambuklaw, may high voltage wire tayong madadaanan and medyo delikado pagka si Bubuyog ay dumaan sa ilalim. Hindi ko naman siya maitaas kasi medyo may kalayuan na. Astig talaga si Bubuyog kasi nakarating doon. <laughs> Yan muna ang update natin dito sa Apalit Station and dun sa Cantilever Bridge, dun sa uh, launching gantry na Luid. Uh, yan muna ang maipapakita ko sa inyo. Thank you, thank you mga kabubuyog sa pagsama sa lipad. Sa susunod ulit, sama ulit kayo sa gala and update ni Bubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.